So, yun. Nagpabili ako ng ano ko. Tapos, nilagay niya na dito. Nakalagay na yan, guys. Nakalagay na yan. So, inumin natin.
Tuloy.
Bawasan mo muna ba? Paprank namin si Papa, guys. Lalagyan namin ng ano. Lalagyan namin ng asin.
Ah, ito.
Huwag niyo isiksik ha. Hmm.
Yan na, guys. Okay na yan.
Baka ano yan sa tiyan niyo.
May laman na yan. May laman na yan. May laman na yan, guys. Oh. Yan. Unti lang. Tapos lagyan natin asin. Kana.
Yeah.
Kana.
Ya, ya, ate, ate, ate.
Doon ka na. Magtahi ka na.
Ate.
Wala na. So, dilim na. Ito, madilim. Wait lang, wait lang. Saglit lang.
Guys, guys,
So,
tayo.
So, ito na, guys. Let's go. Set up ko na yung camera. Wait lang. Kami yung una bigay kay Papa.
Oo.
Hmm. Mamaya na!
Ayoko na sakit tiyan ko.
De!
Hindi, Papa! Inumin mo daw.
Ako na lang.
Specialty na daw yan.
Uwa!
Hindi! Gusto niya nga daw. Ika.
Ayoko. Prank to.
Gusto niya nga! Hindi!
Prank to.
De!
Wala! Wala! Wala yan! Wala yan!
Yoko.
Masarap yan, tiga mo!
Prank to.
Tikman mo!
Ya.
Masarap yan!
Prank to.
Papa, ganyan.
May sili yan.
Wala! Papa, wala oh!
Huwag mo ako ano na.
Wala oh! Wala oh! Oh, oh.
Prank yan.
Papa, masarap!
Prank yan.
Hindi! Video, video lang niya. Vlog, vlog, ganon. Masarap yan! Alis dyan. Masarap nga yan, Papa. Ano yan?
Baka may sili to ha.
Wala!
Ya.
Wala na tayong sili. Basta masarap yan, Papa. Go na! Bilisan mo na. Masarap yan. Masarap yan. Masarap yan.
Totoo?
Oo nga. Sarap yan.
Uy.
Success. Plano.
Bakit?
Nagsusuka.
Yay.
Nagsusuka na siya, mga idol. Okay.
Sino naglagay nun?
Yaw.
Yan na.
Paano ba yun? Sili?
Nagsusuka na siya, mga
Nilagyan ng asin ng coke.
So, yun. Success ang plano natin.
Huwag na, magsuka pa.
Tetay!
Yan.
Eh! Tetay! Ah! Ah!
Success! Yun lang, guys. Bye-bye!